<laughs> Ang bigat naman ng cheese na ito. <laughs> At dahil nga sa puro kalandian na naman daw yung mga vlog natin nung nakaraan, <laughs> eh, di mag-cooking vlog tayo ngayon. Walang problema. Ganito yung gusto nyo eh, di ba? Yung nakikita ninyong nahihirapan ako, ayaw nyo akong maging masaya. <laughs> Yun na nga lang nagpapasaya sa akin eh, yung mga kilig-kilig moment na yan. Tapos kukontrahin nyo pa, nanggigigil ako ah. <laughs> Charot. So sakto, dahil patapos na nga ang Ramadan, ito yung time na sobrang daming customer lagi sa section ko na deli. Kaya ayan, inutusan na naman ako na maghiwa ulit ng 40 kilos na parmesan cheese. Kahit katatapos ko lang mag-labor. <laughs> Para man kasi akong manganganak dyan sa hairnet ko, color blue pa. <laughs> Di ba yan yung sinusuot sa mga buntis kapag manganganak na sila? <laughs> Ganyan lang po yung ginawa ko, ginuhit-guhitan ko lang, tinusok-tusok, saka ko inuga-uga hanggang sa tuluyan ng mabiyak ang kabibe. <laughs> Nung nahati ko na siya, aba syempre magpictorial muna ako, no? <laughs> Para naman may remembrance sakaling pauwi na ako dahil sa mga pinagagawa ko dito sa trabaho ko. <laughs> O, pak! Di ba? So, syempre, pagkatapos ko maghiwa ng napakalaking parmesan cheese, anong mangyayari sa akin? Sige, sabihin mo ano. Hindi mo alam? Malamang pagod at gutom. <laughs> Kaya bago ako umuwi, eh mag-iikot-ikot muna ako dito sa Danube para maghanap ng makakain at pwedeng iluto na ulam. Nababother talaga ako dito sa hairnet ko na kulay blue. Parang gusto ko tuloy pumunta sa OB-GYN ko tapos magpa-IE na lang. <laughs> Naubusan man kasi kami ng paper cup. Tagal man dumating nung ni-request namin na supply. Paki-follow up nyo nga. <laughs> Inutusan yung nanonood. Char lang. So, dumiretso po ako dito sa aming fruits and vegetable section kasi parang gusto ko ngayon magluto ng gulay para masustansya at mabilis bumalik yung lakas ko. <laughs> Bukod kasi sa trabaho, eh pinagod din ako nung apat na nakakulab ko sa pag-voice over ng mga vlog namin ha, hindi yung iniisip nyo. Ang gusto ko palang ilutong gulay guys ay yung nakikita sa bahay kubo. Eh sakto, nakasale man itong broccoli. <laughs> Kaya sabi ko, ah, saktong-sakto to doon sa gusto kong lutuin ah. <laughs> Oh, may ganito sa bahay kubo namin. Social kasi sa village namin. Ewan ko sa bahay kubo nyo ha. <laughs> Charot. Kumuha lang ako ng dalawang piraso kasi mag-isa lang naman ako sa buhay. Tapos, pinatimbang ko, tinitigan ko. Hanggang sa nagulat ako sa presyo, nalasyeng, ang badeng. <laughs> Diyos ko, dalawang piraso lang, 7.15 na. Nakasale pa ito, ah, 11 isang kilo. <laughs> Pero okay na yan, binayaran ko na na makakain naman ng masustansya. <laughs> Puro na kasi kabsa kinakain ko. <laughs> Libre man kasi ang kabsa ngayong Ramadan sa amin. Kaya napurga na talaga ako. <laughs> Hanggang sa nag-out na ako. Ayan no, tinitigan ko. Tapos okay na, pwede ka nang umuwi. <laughs> Paglabas ko guys, alam nyo, natuwa ako kasi ang ganda ng weather. Ayan no, spring season kasi sa amin, hindi gaya sa inyo, ang init. <laughs> Charot. 6 p.m. yung out ko, pero hindi pa umaalis yung bus. Inaantay pa kasi matapos yung mga nag-i-iftar. Sakto kasi yung out ko sa pag-break nila ng fast ngayong Ramadan, kaya kailangan ko mag-antay. Ayan o, tignan nyo, kukunti pa lang kami sa bus. Maya-maya ay dumami na rin. Ayan na, kaya aalis na po kami. So ganyan yung mga dinaanan namin sa biyahe habang ako'y nag-emote. Ngayon, andito na ako sa bahay. O, wag ka magulat sa mukha ko. Inaayos ko kasi yung camera para mabidyohan yung pagdating ko. Kaya lalabas muna ako, tapos papasok ulit para kunwari, ikararating ko pa lang. Ganyan kasi yung totoong vlog, hindi yung pagpasok eh, nakabidyo na agad. <laughs> At para magmukha akong pagod talaga pag-uwi, kailangan paika-ika ako maglakad. Para naman magmukha akong kaawa-awa at may magbigay sa akin ng stars. <laughs> O, at least sinasabi ko yung totoo sa inyo. Hindi gaya ng iba dyan na may pa-April Fools, April Fools pa, tapos patato-tato sa noo. <laughs> Bago ko simulan magluto, eh magmerienda muna ako. Baka kasi mamaya, di ko pa tapos yung niluluto ko, eh nahimatay na ako sa gutom. <laughs> Kumain lang naman ako ng tinapay na may palaman na sugar cane syrup o di kaya pulitipot sa Pangasinan. <laughs> Ngayon, tara na at simulan na natin ang pagluluto. Parang may amoy na tong karne ng baka ah. Pwede na yan. Ako lang naman kakain eh. Bakit ba? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango-bango ng bulaklak. <laughs> Huwag kayo masyadong mainip kasi saglit lang naman ito. Tapos sobrang dali lang ng lulutuin natin. At ano na naman itong naiisip ko? Uy, di na ako nakapagluto. <laughs> Para man kasing buke itong broccoli. Feeling ko tuloy ikakasalak ko. Kaya ayan, tinapon ko ba sa likuran na kunwari may sasalo. <laughs> So bukod sa broccoli, kailangan ng bawang, sibuyas at nilagang karne ng baka na 3 buwan na sa ref. <laughs> Para naman sa mga spices na gagamitin, ay kukunin ko tong nasa aparador ko at mag-iini-mini mini mo tayo kasi sobrang dami talaga nito. <laughs> Mga stock ko kasi yan. Andyan na lahat ng mga klase ng herbs, curries, and spices. <laughs> So ang kinuha ko lang dyan ay ang paminta, chili powder, at sesame seeds. Ngayon, ibalik ko na sa kanilang pinagmulan. Make me sweat, make me water. <laughs> Hindi na nakaluto ang bakla. <laughs> Gaya ng lagi kong sinasabi sa inyo, nagko-cooking vlog ako para ma-entertain kayo, hindi para may matutuhan. <laughs> Kaya ko pinapahaba lagi ang mga eksena. Hiwain, tipas-tipasin yung broccoli, okay na yan. Ngayon, maggisa na tayo sa ating sariling mantika, bawang, Shibuya, Okinawa, Japan. Nagets mo ba yung sinabi ko? Ano? Ilaglag ang sibuyas. Dasalan ng taimtim habang hinahalo. Sumayaw ng kaunti para makaiwas sa mga talsik ng mantika. Tapos ilaglag na ang mga hiniwa-hiwang karne ng baka kasi ang lulutuin pala natin ay beef broccoli. <laughs> Ngayon ko lang nabanggit pala. <laughs> Kung ano-ano kasi pinagagawa, ngayon lang nasabi yung lulutuin. <laughs> Habang ginigisa ko yung karne ay nilagyan ko na ng mga seasoning. Chili powder, paminta, konting asin, konting betchin, at konting toyo. Takpan ko muna para magisa ng maigi. Huwag kayong kukurap kasi ipapakita ko sa inyo kung paano yung tamang pagbukas ng kaserola. Oh, di ba? <laughs> Perfect yung mga emotions at movements. Nung maigisa ko ng mabuti, nilagyan ko ng konting tubig para pagpakuluan ng karne at mas lumambot siya. Napapaos-paos na ako sa inyo. Tinakpan ko at pinakuluan ng ilang minuto. Ganito yung pangalawang version ko sa pagbukas ng kaserola. Op, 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 oh. <laughs> Gayahin mo yan, ha? Ilaglag na ang broccoli. Haluin tapos lagyan ng pinakaimportanteng sangkap sa lahat. Ang oyster sauce na may tatak na nababagay sa pagkatao ko at sa pagkatao ng kabit ng asawa mo. Makati. <laughs> Pinakahuling sangkap ay budburan ng napakaraming sesame seeds o di kaya linga. Damihan nyo guys, wag nyong tipirin. Natutuhan ko to kay Papa Kenneth, mas masarap siya. Promise. Pakuluan lang ng bahagya, as in saglit na saglit lang ha. Tapos ayan, okay na, luto na. 'Di ba? Sabi ko sa inyo, mabilis lang eh. Ngayon, tikman na natin ano, kahit mainit-init pa. Sarap. Perfect. <laughs> Magsasandok na sana ako guys ng kakainin ko. Kaso, bigla man may dumating na isa sa mga ka-flat ko. Bigla tuloy ako nagtago sa kwarto ko kasi ayokong mag-alok habang kumakain ako, no? Pagod na kasi akong nagbibigay lagi ng mga luto ko sa mga lalaki. Tapos bandang huli eh, ako din naman yung kawawa. Ako yung hindi pinapahalagahan. Ako yung laging binabaliwala. Ako yung parang wala lang pagdating sa kanila. Kaya mula ngayon, natuto na ako. Kailangan ko nang unahin ang sarili ko. <laughs> Sabi nga sa kanta, ako naman muna. Kada hakbang sa lupa'y para akong nalulunod. <laughs> Kaya ayan, nung nasilip kong pumasok na sa kwarto yung ka-flat ko, aba, <laughs> pinasok ko din sa kwarto yung ulam ko. Nagdala na rin ako ng plato, kanin, kutsara at mangkok kasi dito na lang ako kakain sa loob ng kwarto ko. <laughs> Ba't may bisikleta naman dito? Oy, sa tabi ko. <laughs> Sakyan ko nga muna saglit bago ako kumain. <laughs> Charot. Hanggang sa kumain na po ako mag-isa nang walang binibigyang kahit sino. Kunti lang naman kasi itong niluto ko, no? Pang isahang tao lang. Ang damot ko ngayon for today's video. <laughs> Yun lamang po. Muli, ito po ang inyong madamot na Happy Pill Oliver Castro <laughs> na nagsasabing, no to toxicity. Let's make people prioritize themselves. <laughs> O, syempre, binalot ko yung natira ko pambaon kinabukasan. Muntikan ko pa makalimutan ipasok tong mantika ko sa kwarto, ah. <laughs>